Ang pangunahing gawain ng operasyon ay hulihin ng buhay ang mga nakita.
Ito.
Ang video na pinapanood mo ngayon ay totoo. At ito ay inilathala mismo ng Ukranya noong Agosto 2024. Ito ay mga dramatikong larawan ng isang operasyong militar. Mga bangkang mabilis na tumatawid sa tubig ng Dagat Itim, mga pagsabog at mga sundalong Ukranyano na sumusugod sa isang teritoryo na kahit maliit ay may malaking kahalagahan para sa sino mang kumokontrol sa bahaging ito ng Dagat Itim. Ang pirasong buhangin na ito ay tinatawag na Tangway ng Tendra. 8 lang na kilometro kwadrado ito sa Dagat Itim. Pero ang lokasyon nito ay talagang napakahalaga. Ang maliit na isla ay matatagpuan lamang 75 kilometro mula sa Crimea, kung saan maaaring kontrolin ang mahahalagang rutang pandagat at nagsisilbi ring outpost ng Russia sa teritoryo ng Ukraine. Noong Pebrero 2024, nagsagawa ang mga espesyal na pwersa ng Ukraine ng isang matapang na operasyon upang mabawi ang isla na ito. Pero sa kabila ng tapang at determinasyon ng mga Ukrainian, handang-handa ang mga depensa ng Russia. Ang naging resulta, ayon sa mga source ng Russia, humigit kumulang 20 hanggang 25 sundalong Ukrainian ang nasawi sa labanan. Pinabulaanan naman ng intelihensya ng Ukraine ang bersyong ito. Sinasabing apat lang ang kanilang naging casualties. Ngunit winasak ng kanilang mga mandirigma ang ilang kagamitan at mga kuta ng Russia. Sa kabila ng lahat ng mga hamon na ito, isang bagay ang naging malinaw. Malinaw na malinaw nung araw na iyon. Hindi basta-basta tatanggapin ng Ukranya na manatili sa kamay ng mga Ruso ang isang bahagi ng kanilang teritoryo. Dahil pagdating sa pagbawi ng kung ano ang lehitimong kanila, hindi basta sumusuko ang mga Ukranyano. Kaya nagtipon silang muli, nagplano ng mas maayos at bumalik na mas malakas.
At ngayon, ikukwento ko sa iyo ang kamangha-manghang kwento kung paano muling nabawi ng Ukranya ang kung ano ang palaging kanila. Pero bago tayo makarating sa matagumpay na operasyon noong Hulyo 2025, kailangan ko munang ipakita sa iyo kung ano ang nangyari ilang buwan bago ang operasyong ito. Nakakakita mo lang ng mga larawan. Noong Pebrero ng parehong taon, isinagawa ng Ukranya ang kanilang unang operasyon sa isla. Pero ang mga sundalong lumahok noon ay hindi basta-basta mga unit militar. Sila ay kabilang sa 73 sentro ng naval na espesyal na operasyon ng Ukranya. Isa sa mga pinaka-elite at kagalang-galang na unit ng bansa. Ito rin ang mga parehong sundalo na lumahok sa pagpapalaya ng kilalang isla ng Ahas. Mga bihasang mandirigma, mga veterano ng komplikadong mga operasyon. Limang bangkang pandigma ang umalis madaling araw ng Pebrero 28. Bawat bangka ay may sakay na mga sundalong mataas ang pagsasanay, mga espesyal na kagamitan at matinding determinasyon na mabawi ang teritoryo ng Ukraine. Ngunit may isang bagay na hindi nila alam. Naghihintay na sa kanila ang Russia. Nang lumapit ang mga bangka sa baybayin ng Peninsula de Tendra, sinalubong sila ng matinding putukan. Ginawang kuta ng mga puwersang Ruso ang maliit na islang iyon. Natukoy ng mga high-tech na radar ang paglapit ng mga Ukrainiano. Nakialam ang mga sistema ng electronic warfare sa mga komunikasyon at ang mga maayos na inihandang posisyon ng depensa ay nagpaulan ng putok sa mga umaatake. Ang Major General Serhiy Krivonos, isang iginagalang na personalidad militar ng Ukraine, ay hindi nagtipid ng batikos sa operasyon. Inilarawan niya ang pag-atake bilang isang maniobra na nagdulot ng pagkawala ng mahahalagang buhay nang hindi nakakamit ang mga konkretong layunin. At hindi siya maaaring magkamali pa. Para magkaroon ng ideya, isa lamang sa limang bangka ang nakatakas sa masaker. Pero heto ang nagpapakaiba sa mga Ukranyano. Ang isang bagay na pwedeng naging isang trahedyang militar lang ay naging isang mahalagang aral. Dahil 6 na buwan pagkatapos, noong Agosto 2024 bumalik sila. At sa pagkakataong ito, iba na ito. Ang pangalawang operasyon ay planado ng lubos na naiiba. Hindi ito magiging harapang pag-atake tulad noong Pebrero, kundi isang pag-atake ng sabotahe. Mabilis, eksakto, at may planadong pag-atras.
12 mabilis na bangka ang tumungo sa Tangway ng Tendra. Walo ang nagdadala ng mga espesyal na tropa, habang apat naman ang may dalang mabibigat na armas. Ang operasyon ay pinangunahan ng Pangunahing Direksyon ng Intelihensya ng Ukranya, ang Pangunahing Direksyon ng Intelihensya ng Ukranya. Isang organisasyon na mas gustong kumilos sa anino. Ang mga resulta ay kahanga-hanga. Nagawang maglanding ng mga espesyal na pwersa, sirain ang mga Russian armored vehicles, kabilang ang isang MTLB, i-neutralize ang mga sistema ng electronic warfare ng kalaban, at gibain ang mga fortification. Pagkatapos noon, basta na lang silang naglaho pabalik sa dagat. Ipinahayag ng Russia na nakasira sila ng tatlo sa 12 sasakyang pandagat ng Ukraine, ngunit itinanggi ito ng Ukraine. Pero kahit sino pa ang nagsasabi ng totoo tungkol sa mga nasawi, isang bagay ang hindi maikakaila. Napatunayan ng Ukraine na kaya nilang tamaan ang Tangway ng Tendra ng matagumpay. Mayroon lang isang problema. Hindi pa nila muling nabawi ang isla, pero sa ikatlong pagkakataon, magiging tiyak na ito. At dito na nagkakaroon ng kamangha-manghang pag-ikot ang kwento. Dahil ang huling operasyon noong Hulyo 2025 ay hindi lang pinondohan ng pamahalaang Ukranyano. Bahagyang pinondohan ito ng mismong mga mamamayang Ukranyano. Mayroong isang proyekto na tinatawag na BARCOS para sa Pangunahing Direksyon ng Intelihensya ng Ukranya, isang inisyatiba ng Diana Podolyanchuk Charity Foundation na nagpapahintulot sa mga karaniwang mamamayan na pondohan ang mga kagamitang militar para sa mga espesyal na pwersa. At noong Marso 2024, may nangyaring kakaiba. Isang Ukrainian na banda ang nakipagsanib puwersa sa foundation para makalikom ng pera. Magkasama, nakalikom sila ng 248,000 dolyar. Sa perang iyon, bumili sila ng isang high-speed na T-12 na bangka na espesyal na dinisenyo para sa mga operasyong militar. Hindi ito basta-bastang bangka. Isa itong makinang pandigma na may 12 metrong haba, may pinalakas na aluminum na katawan, at may advanced na navigation system. Kayang umabot ng bangka sa bilis na hanggang 100 kilometro kada oras at may saklaw na 500 kilometro. Kayang magsakay ng hanggang 16 na sundalo na kompleto ang gamit. Pero ang pinakamahalaga, dinisenyo ito para maging maliit at mabilis na sapat para hindi mapansin ng mga radar ng Russia. At ito mismo ang bangkang maaaring ginamit sa huling operasyon noong Hulyo.
Ngayon, isipin mo ang sitwasyon. Karaniwang mamamayan, kabilang ang mga tagahanga ng musika, ang nagpondo ng isang operasyong militar na malapit nang gumawa ng kasaysayan. Kapag iniisip mo sa ganitong paraan, bawat pagsabog na nakita mo sa mga video na iyon, bawat taktikal na galaw, bawat sandali ng tensyon, ay naging posible dahil sa mga normal na tao na nagpasya na suportahan ang kanilang bayan. Pero kahit na may pinakamagandang kagamitan sa mundo, ang huling operasyon ay nakasalalay pa rin sa isang bagay. Napakataas na antas ng intelihensyang militar. At dito ipinakita ng Ukranya na natutunan nila ang lahat ng aral mula sa mga dating pagkabigo. Ang operasyon noong Hulyo 2025 ay isang obra maestra ng planong militar. Ang pangunahing tungkulin ng operasyon ay mahuli ng buhay ang mga natukoy.
May nakikitang hanggang walong tao, ang kalaban ay nasa posisyon ng labanan.
Dahil sa pagkakataong ito, hindi lang basta aatakehin nila ang mga depensa ng mga Ruso. Bubulagin at bibingihin muna nila ang mga Ruso. Dahil ginawa ng Russia ang Tangway ng Tendra bilang isang sentro ng pagmamanman gamit ang makabagong teknolohiya. Dalawang pangunahing sistema ang nagpoprotekta sa isla, ang ROSA radar at isa pa, isa itong sistema ng pagmamanman sa lupa na kayang makadetect ng maliliit na target tulad ng mga drone at sasakyang pandagat hanggang 50 kilometro ang layo. Literal na kayang makita ng mga Ruso ang kahit anong lumalapit sa isla. Ang pangalawang sistema ay mas sopistikado pa, isang complex ng electronic warfare na tinatawag na ZONT. Na sa wikang Ruso ay nangangahulugang payong. Ang sistemang ito ay lumilikha ng isang hindi nakikitang protektibong bula na may 500 metro sa paligid ng isla. Anumang drone na susubok lumapit ay maaapektuhan. Mawawala ito ng kontrol at babagsak sa dagat. Sama-sama, ang dalawang sistemang ito ay ginawang halos hindi mapasok ang Tangway ng Tendra. Pero natukoy ng Ukranya ang eksaktong dalawang kahinaang iyon. At ang kanilang estratehiya ay napakatalino sa pagiging simple. Noong gabi ng Hulyo 28, 2025, nagsimula ang operasyon.
Magsalita ka, Commander, para sa amin mula sa Departamento ng Aktibong Aksyon na nasa loob ng mga operasyong pandagat. Ang aming tungkulin ay tuparin ang misyon at magkoordina. Tendra, ngayon nandito na tayo sa ating lupain, mga Ukranyano. Ang mga Ukranyano ay bumabalik at binabawi ang kanilang pag-aari.
Pero hindi sa pamamagitan ng mga sundalo. Nagsimula ito sa mga drone. Mga misil o drone ng Ukranya ang unang tumama sa pink na radar. Sa isang tumpak na atake, nawala ng paningin ang mga Ruso. Hindi na nila makita kung ano ang nangyayari sa paligid ng isla. Kasunod nito, ang mga tumpak na pag-atake ay sumira sa sistemang Zond. Nawala ang hindi nakikitang protektibong bula. Ngayon, ang mga Ruso ay bulag at bingi na. Pagkatapos lamang na ma-neutralize ang mga depensa, lumapit ang mabilis na bangka sa baybayin. Ang mga sundalong Ukranyano ay bumaba sa isang dalampasigan kung saan hindi sila nakikita ng mga depensang Ruso na dumarating. Hindi nila natukoy ang mga galaw ng mga ito at hindi rin sila nakapagkoordina ng epektibong depensa. Ang resulta ay naging mapaminsala para sa mga Ruso at perpekto para sa mga Ukranyano. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Lubos na nawasak ang garrison at command post ng mga Ruso. Winasak ang mga kagamitang militar. At pagkatapos, nangyari na ang sandaling hinihintay ng lahat. Umakyat ang sundalong Ukranyano sa pinakamataas na bahagi ng isla at iwinagayway ang watawat ng Ukranya. Tatlong subok, dalawang bigo, at isang huling tagumpay. Ano po ang pinakakahanga-hangang bagay para sa inyo? Ang huling operasyong ito ay nagkaroon ng kabuuang zero na nasawi sa panig ng mga Ukranyano. Nang nagsalita ang sundalo sa harap ng kamera, perpektong nailahad ng kanyang mga salita ang nangyari. Ngayon, narito na tayo sa ating lupang Ukranyano. Ang mga Ukranyano ay bumabalik at binabawi ang para sa kanila. Pero ang muling pagbawi sa Tangway ng Tendra ay higit pa sa isang simpleng tagumpay sa taktika. Ito ay isang malaking estratehikong problema para kay Vladimir Putin. Ngayon, nahaharap siya sa isang imposibleng dilema. Mayroon siyang dalawang pagpipilian. At pareho itong nakakatakot para sa Rusya. Ang unang pagpipilian ay subukang muling mabawi ang isla. Pero ibig sabihin nito ay ililihis ang mga tropa at mga yaman mula sa iba pang aktibong mga harapan ng digmaan. Ang hukbong Ruso ay labis nang nabibigatan sa pagtatangkang panatilihin ang mga opensiba sa Donbas at ipagtanggol ang mga posisyon sa Sumy. Ang paglipat ng mga puwersa mula sa mga lugar na iyon para bawiin ang maliit na isla ay makapagpapahina sa kanilang pangunahing operasyon. Ang pangalawang opsyon ay tanggapin na lang ang pagkatalo at hayaan ang Ukraine na panatilihin ang isla. Pero ito rin ay may parehong problema. Sa simbolikong paraan, parang inaamin ng Russia na maaari silang mawala ng teritoryo na kanilang inookupa sa loob ng maraming taon. Para sa mga tropang Ruso, malinaw itong mensahe na kahit ang kanilang pinakamalalakas na posisyon ay hindi ligtas. Mas lalo pang masama.
Ang Tangway ng Tendra ay naging isang advanced na base ng Ukranya na 75 kilometro lang ang layo mula sa Crimea. Isang tuntungan para sa mga susunod na operasyon, isang tinik na nakabaon sa tagiliran ng mga puwersa ng Russia sa rehiyon. Hindi lang nabawi ng Ukraine ang teritoryo, kundi nagdulot din ito ng permanenteng estratehikong problema sa kalaban nila. At ang tagumpay na ito ay bahagi ng mas malaking bagay. Isang kampanyang pandagat na sistematikong sumira sa kapangyarihan ng Rusya sa Dagat Itim. Mula sa simula ng digmaan, ang Ukranya ay nagsasagawa ng isang kampanya ng asimetrikong digmaan sa dagat. Kahit wala silang makapangyarihang tradisyonal na hukbong dagat, gumamit sila ng mga Neptune missile na gawa sa kanilang bansa, mga missile na ibinigay ng kanluran, at mga naval drone na lalong nagiging sopistikado para atakihin ang Russian Black Sea Fleet. Ang naging resulta ay napakawasak. Humigit kumulang isang katlo ng Russian fleet ay nawasak. Napakalaki ng naging epekto, kaya napilitan ang Russia na ilipat ang kanilang pinakamahahalagang barko mula sa mga daungan sa Crimea papunta sa mas ligtas na mga base, malayo sa abot ng mga pag-atake ng Ukraine. Dahil dito, epektibong nabasag ang naval blockade ng Russia at naibalik sa Ukraine ang kontrol sa kanlurang bahagi ng Black Sea. Ang muling pagbawi sa Tangway ng Tendra ang kumakatawan ngayon sa susunod na yugto ng digmaang ito. Hindi na lang basta nagpapalubog ng mga barkong Ruso ang Ukraine ngayon. Ngayon ay nagpapalapag na ito ng mga tropa at muling binabawi ang mga isla. Mula sa isang maliit na bahagi ng buhangin na may sukat na 8 kilometrong parisukat, nagpadala ang Ukraine ng malinaw na mensahe para sa buong mundo. Pagdating sa pagbawi ng teritoryo ng Ukraine, hindi sila titigil. Matuto sila sa mga pagkabigo, magplano ng mas maayos, at kumuha ng mga kakailanganin kahit saan paman. Babalik silang mas malakas, maliit lang ang Peninsula de Tendra sa mapa. Ngunit ang muling pagkakamit nito ay may mas malaking kahulugan. Isa itong babala sa Rusya na maaaring bilang na ang mga araw ng kanilang pamamayani sa dagat sa rehiyong ito. At ikaw, ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Alam mo na ba ang tungkol sa Tangway ng Tendra bago mo napanood ang video? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento. Kung nagdala ng mahalagang impormasyon sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa susunod.